Good morning mga katinders. Andito ko sa aming kitchen. Naloka ako. Ngayon na ako nakaupo at kape. Kape-kape tayo. Ayan ang mainit pa. At bread box. Niro-roll-roll ko. <laughs> Kasi walang palaman. Diet si Mommy Tind's. Diet. Naloka ako kagabi. Hindi ako nakapamili ng pagkain ng mga rabbits at gutom na gutom sila hanggang ngayon. Kasi gusto ko sana dun sa kanto namin, dun sa pababa, bibili kasi mas mura nga, titipid si Mommy Tins. Kaso pagpunta namin, maaga nag-close. Tapos dito naman sa amin may twenty-four hours, eh walang stocks, lahat dito wala. At yung nasa likod namin ay maaga nag, maaga nag-close. Same kami ng time na nagko-close. At kanina hindi ako, hindi ako nakapamili kasi hirapan ako iwan ang store. Yun na. So, instead na, kasi walang feeds, ayan, yung Integra three nila, so ito, malunggay leaves. So, feeling ko, hindi sila satisfied na sobrang busog. At hintay ko na lang na mag-umaga, kasi maaga naman magbukas yung si ate sa likod at bibili ako ng feeds. No? Hindi sila mapakali, mga katinders. So, kumusta yung araw nyo? Kumusta yung bentahan nyo? Kumusta ang matumal <laughs> dyan? Napakatumal talaga kahapon. O, kape-kape muna tayo. Ngayon ay Tuesday. So, kahapon Monday, thirteen. So, wala pang sweldo. So, napakatumal, mga katinders. Parang inaantok ako sa kakabantay. Parang feeling ko wala na akong kapitbahay, wala nang tao. <coughs> Yun. Yun lang naman yung aking sharing, no, na itong, yun na nga, kawawa yung aking mga alaga na pag hindi natin naasikaso yung pagkain nila ay, yun, gutom talaga at tayo nawo-worry din tayo kapag gutom sila. So, tapusin ko to aking pagkakape. At anong oras na ba ngayon? four, four A M pa mga katinders, no? So, maghihintay pa ako ng siguro mga quarter to six ay maglakad na ako sa likod at bibili na ng pagkain nila. Kakaloka. Sana meron. At kung wala ay babalik na naman ako sa kanto talaga namin at doon talaga ay may marami. Kaso lang, no, hindi ko alam kung anong nangyari na seven P M pa ako pumunta doon ay maaga nag-close. Supposed to be nine sila. Okay, so yun na ang aking chika-chika, yung aking yawan for today's video na ang hirap pala pag mag-isa ka, hindi mo maiwan-iwan si store at kailangan mo bumili ng pagkain nila at yun na, na-closean ka na tuloy. <laughs> Bye mga katinders, good morning.